Yung iba nga dyan, nagte-training pa. Nagbabayad ng mga limpak-limpak na salapi para umattend ng mga training, seminar, bago mag-put up ng negosyo. Pero kay LiveGood, pag meron training, tulog muna ako, tulog. Nantok ako eh. Pinasahan ka ng video, panoorin mo yung video, maganda yan, marami ka matututunan. Tatamad ako, haba eh. <laughs> Ang daming pinag-aralan sa school na hindi mo nagagamit sa trabaho mo. Maraming pinag-aralan sa school na hindi naman related sa pagkuha ng pangarap mo. Pero inaral mo. <laughs> Pero kay LiveGood, yung mga tinuturo ng mga coaches natin, yung mga mentor, yung mga tinuturo dito sa LiveGood, kung paano yumaman, ayaw mong aralin. Sabi nga, there's something wrong. May mali eh. <laughs> Mali eh. <laughs> Ngayon, huwag ka magtataka kung bakit maliit ang resulta mo, kung bakit mabagal ka kumita, huwag ka magtataka. Ikaw ang may gawa niyan. The more you learn, the more you earn. Kung ano laman ng isip, yun ang laman ng bulsa. Dapat, inaaral mo yung negosyo mo.